Asawa guys.
So ayan, hindi po tayo si
Hindi na natin kung sino yung ano, hindi na tayo makikiagaw guys.
Tito Cobra King.
Sila sila na lang.
Joke lang.
Yan ay binalutan na namin po siya.
Nakahuli na tayo at si papaubaya natin kay Tol Cobra.
Hindi, ayoko, maagat.
Ayaw mo.
Maganda guys. So tayo, ano lang, tayo background.
So mga kaibigan, nandito tayo sa isang habitat
Swerte. Iyan, ano masasabi mo sa
kung saan may na-corner silang King Cobra.
Nakakita, buti na lang at hindi siya napahamak.
So, uh, titignan natin.
Ito daw yung nakita.
Ito po yan. Ah.
Tayo ang pamangahuli.
Pag pumunta dyan, sa'yo na.
Napaligiran na po siya ng mga cobra.
Gamitin mo ba ito? Pahiram mo.
Hindi, gagamitin niya. Isa, isa. Ah, video muna, video. Mamaya mo hulihin. Teka, teka.
Video, video muna daw.
Flashlight kayo. Eh.
Pagkaipit, diretso na.
Wadya man ha.
Ayan, nandiyan nga. Ay, malaki.
Pa, ha? Pa, ingat.
Eh, uy, tabi.
Eh, dalawa daw yan.
Isa pa yan, wag muna kayo. Itakbo muna ninyo yan.
Oy, meron pa isa.
Isa pa.
Diyan, lagyan, lagyan.
Labo ka na eh.
Okay, guys.
Katsa! Katsa man!
Katsa, akin ang katsa.
Bull, bull.
Yan yata yan eh.
Oh, yeah. Ano ba yung mga inaabot niya sa akin? Walang buhol.
Laki guys, oh.
Labo ka na eh.
Pinakamalaki. Pinakamalaki guys.
Malaki pa, mga master sa kanya. Malaki pa sa kamay ni Papa, oh. Ano masasabi mo pa? Okay.
Ilayo nyo na yan doon sa may sasakyan pa. Abangin ng huli yung isa. Oh, ilayo nyo na, doon nyo na ayusin yan. Pa! Huwag nyo na dito katsa doon na para may huli pang isa oh.
Teka lang.
Ano sir? Kasi pag kinatsa, oh yan, oh yan, oh, dito na tayo guys. Tayo. Ito po tayo. Huwag po natin ano yan kasi nas nasirit po yan.
Nasa na sir?
Herman, sama! Grabe.
Grabe.
Paikliin mo na.
Isunod niyo sa akin kasi nahihila ko.
Sige, sige.
Ang taas eh.
Para kay Tete Ayan yan ah.
Laki. Masyado ka na malapit. Masyado ka na malapit. Oo, oh, masyado ka na malapit. Na ininenervyos ako sa'yo. Eh.
Huwag kang, oh, nervousin pa.
Camera.
Galaw kayo dyan. Ay, tao. Bigat. Gumalaw kasi kayo dyan.
Galaw.
Para sa one eh.
Pa itong ano.
Malasawang king cobra.
Gagawin ko rito.
Ay, pagalawin.
Gagi, hindi naka-play oh.
Five to six years na po.
Pa, dapat yung cellphone mo, bin, inaano, binibidyo mo yung cellphone.
Pa, hindi na makatayo eh.
Hanggang tuhod mo na.
Mabigat, mabigat tayo. Mabigat daw.
Okay naman.
Hala. Oh, labas ang puwi.
Mahirap pa, pagod na.
Ayan si Cobra King.
Wala na, hindi na tumatayo.
Hey! Lagay na, lagay na.
Lagay na, lagay na, lagay na.
Laki ng
Tapos ito.
Kakasya kaya?
Hindi yan kasya sa katsa, sa sako.
Sako.
Katsa natin, kasya yan.
Kasya. Magic ka. Mamamatay.
Hindi, hindi yan kaya yan.
Malaki yung katsa namin.
Ma-stress yan dyan, dyan.
Sako. Di yan.
Sako.
Sako.
Sako, nasa page.
Isang tabon tubig, please.
Doblehin natin.
Papainumin ko lang.
Eh, ito, patas babasahin to. Ah, tali na lang, tatalian.
Nataihan. Nataihan.
Papang, umanga na, naluwit na yung dila.
Hindi kita niyo yung konting action. Pasensya na po kayo, inapakan ko yung ulo. Pero yung pag-apak ko, mga kaibigan, alalay lang po yun. Alalay lang yun para hindi tayo kagatin. Part of the strategy po.
Ayos, pare
Mga kaibigan, nandito po si Kapitana. Ah, magandang araw po.
Magandang araw.
Ano po masasabi niyo na huli na namin yung kinatatakutan niyo dito sa lugar niyo?
Ay, maraming maraming salamat po at nahuli ninyo. Ay delik- napakadelikado po yan sa aming mga kabarangay. Kaya maraming maraming pong salamat.